Gar. Ah, sobrang init guys. Bali na sa ano tayo, thirty-four. Ay, ito pa pa. Try ko magluto ng itlog. Tingnan natin kung makakaluto nga ng itlog sa ano, araw, no? Kung wala akong lutuan lang. Dito ako sa taas namin magluluto. Ah, kopya. Uy. Ayan guys, dito sa pinakataas ng bahay namin. So bali meron kaming taas na hindi pa natatapos. Grabe ang init. Tingnan natin kung talagang makakaluto tayo ng itlog sa araw. Itlog lang to, itlog. Ayan o. Grabe init. Patong natin siya dyan sa upuan. Ah. Tingnan natin. Ay, init. Yeah. Tayo. Ah, init! Uh, papasayo ako dito. Yung araw, nagtitirik. Grabe yan. Yan. Nandyan siya guys. Tapos, siguro mga ilang minuto. Ah, uh, kuha lang itlog sa mantika. Bali, scrambled egg. Ayan guys, samahan niyo ako kung talagang tunay na makakaluto tayo ng itlog pamagitan ng init ng araw. Scrambled egg kasi mas gusto ko scrambled egg. So, akyat tayo ulit. Ayan guys, hawakan natin. Ang init. Init na nga. Okay. Lagyan muna natin mantika. Okay. Ay, init. Grabe. Alat natin. Okay lang. <laughs> Excited na ako, guys. Excited na ako, gar. Natin kung makakaluto talaga tayo. Pero grabe, ang sakit sa balat, sobra. Basta sa, sa pinakataas pa ako ng bahay namin, kaya talagang sapul-sapul yung araw dito. Tingnan natin. Waiting, waiting. Tararararara. Kita nyo naman guys, tirik na tirik yung araw. So bali guys, yung ginamit ko po ay plastic siya. Kaya bali ito, wala tong daya. Para malaman natin kung talagang nakakaluto sa init ng araw. Hawakan ko lang.
Eh, nakapaso na. Lagay ko ng lagay. Lagay ko na gar, lalagay ko na gar. Konti lang muna gar. Ay, lumipad. Ayan gar. Ganyan lang karami muna. Lagay natin. Tingnan natin gar. Pero ang init talaga. Haluin natin, haluin natin hanggang maluto. Init gar. Tingin ko mga ano, bukas. Bukas pa maluluto to. <laughs> Hindi siya agad maluluto ng mabilisan. Kasi kahapon yung ano, yung kanin natutong eh. Ano gar? Nainip na rin ba kayo gar? <laughs> Nood lang kayo dyan. Nagsisi ba kayo na pinanood nyo to? Naubos oras nyo, no? <laughs> Gar, tagal siya maluto gar. Kung iiwan ko to siguro matutuyo to. Mhm. Tagal. Sa totoo lang gar, uh, nagugutom na ako. Mali yatang pinagagawa ko tong minsan di ko na maintindihan yung sarili ko kung baliw na ba ako. <laughs> Ito pala gar, pag na-monetize na sa Facebook, talagang kung ano naiisip mong content. <laughs> Kailangan kasi may upload tayo gar. Naisipan ko lang to gar. Feeling ko yung itlog ko unang maluluto dito. <laughs> Ang init. Ay, grabe ba? Teka lang, upo ako dito gar. Ayan gar oh. Iwan ko na siya doon. Bahala siya maluto mag-isa. Ang tagal. Ay, ako. Actually, hindi siya totally naluluto. Natutuyot lang talaga siya. Gar.
Yan, bali mga kaikik, uh, hindi ko na maantay, halos mga twenty minutes na rin ako naghintay. So hindi siya totally talaga yung malulutong luto siya. Uh, natutuyot lang siya dahil sa init ng araw. Yan. Kasi dapat talaga dyan, ang pinaka naiinitan, yung pinakailalim, yung pan, no, para maluto siya. Pero nangyayari dahil nanggagaling yung init sa taas ng araw, eh ang nangyayari ngayon sa itlog ay natutuyot lang siya. Parang nangyayari sa kanin kahapon, natutong galing sa init ng araw. Pero di ko alam yung iba kung nakaluto ba talaga, kung, kung mag-experiment. <clears throat> Wala pa naman ako napapanood. Baka hindi ko lang napapanood. Search ako. Mga nakaluto sa init ng araw. Yan, bali mga kaikik, maraming salamat sa panonood nyo, sa nanood nga nito, kung may nanood man. Uh, maraming maraming salamat yun. Bye bye, hanggang sa muli. Alright. Hmm, ay maluto ah. Ah, wala talaga. <laughs>